Kung gagasgasin mo rin lang ang buhay mo, sisirain mo ang mga relasyon mo, isasakripisyo mo ang lahat-lahat para ka lang yumaman, thinking na ang kayamanan ang magbibigay sa'yo ng kaligayahan, eh mag-isip-isip ka muli. Kasi maraming yumaman, hindi sumaya. At maraming yumaman, naghirap din uli, namatay ding mahirap. Hindi niya sinasabing huwag kayong magsikap. Ang sinasabi niya, huwag niyong isakripisyo ang araw-araw ng buhay niyo para doon sa future na pinag-iipunan ninyo. Huwag ninyong isakripisyo ang lahat-lahat ng mga maliliit na kaligayahan. Tipid kayo ng tipid, tiis kayo ng tiis para doon sa inaantay niyong big thing, big vacation, big break, big money. Sabi niya, baka hindi dumating yun eh. At kahit dumating yun, di pa rin kayo sure na kaligayahan nga ang magiging bunga. So para kayo makatiyak na hindi kayo matatalo sa buhay, etong gawin nyo. Araw-araw, mag-enjoy kayong kumain. Kung ang kinakain nyo ay mahal o mura, enjoyin nyo. Meron kang tatlong dilis at isang kamatis, lagyan mo ng formation sa plato, yung parang mga bulaklak. Kakain ka ng tuyo, lagyan mo ng konting atsara, hindi naman napakamahal nun. Gusto mo, meron kang magandang plato, kahit ang mamura lang ang ulam mo, maganda yung presentation. Sabi niya, wala kayong talo. Pagka araw-araw, tinamasa niyo yung mga mumunting mga kaligayahan na ipinagkakaloob ng Diyos sa mayaman at sa mahirap. Kasi hindi mo kailangan maging mayaman para kumain. Hindi mo kailangan maging super yaman para ma-enjoy ang mga bagay na yan. Sabi niya, alam niyo kung anong mabuti sa buhay? Kumain ka, uminom ka ng masarap, at enjoyin mo ang iyong trabaho.